Yan guys, dito naman tayo sa panibagong videos, panibagong vlog. Mga ka-racer, dito tayo sa Kalayaan Avenue, Makati. Mga ka-racer, i-follow, like, share sa Facebook account ko, Jamrel at saka Racer Moto Vlog. And dito tayo sa may Belam, sa may B G C, mga ka-racer, Uptown. Mga ka-racer, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po ay si Racer Moto Vlog. Mga ka-racer, hmm, sana updated po kayo sa mga in-upload kong videos. Pakipindot na lang po ang notification bell. Yan mga ka-racer. Eh, andito tayo sa Kalayaan. Kalayaan Taguig na, hindi na Makati. Mga ka-racer. Yan, elevator U-turn na mga ka-racer to. At ganito yung kalsada ho, walang alog. Hirap kasi pag may alog. Yan, elevated U-turn. Pateros, Bonifacio, McKinley Global City. Yan mga ka-racer. Nandito na tayo at back to Marikina na tayo. Kalimutan ko yung tsinelas ko doon sa motor na pinatong ko. Baka mawala yung tsinelas natin. Yan, dami pa namang driver na bago dyan sa R E A.
Yan, elevated U-turn tayo. Bagong ilog. Hirap talaga pagkuhan. Mga kariser. Dito naman yung traffic sa Bagong Ilog. C five. Eh, traffic dito dahil sa kuan eh, sa stoplight. Stoplight ng Lanosa. Stoplight ng Lanosa. Saka tin Tiendesitas. <laughs> Sumunod yung mamahalin din sa sasakyan sa akin ah. Dumugtong kagad eh. Ang bilis eh. Dati, ang ganyan dala namin na Toyota Commuter oh. Total eh. <laughs> Nung mas malala pa ang traffic, no wala pang pandemic. Ah, kanya-kanya talaga lusot dyan, no. <laughs> Diskartehan lang. Mahina ka sa diskarte, wala. Yan, yung mga, yung dala ko yan, yan, yung ganyan yung dala namin dati, Toyota Hiace. Commuter, yung ganda ipasok yan eh, kasi walang nguso. Hindi ka bibitinin pagpasok. Hindi ka maalanganin. Ah, mga kariser, hindi ka bibitinin. Eh, walang nguso eh. Kaganda, eh, ganda ipasok mga kariser. Eh ngayon may mga nguso na. Karamihan na nakuha ni madam na. Eh siyempre, mm, siyempre sa latest ka na nakukuha ngayon naman, mga model, mga modelo.
Ah, bagong ilog. Um, billboard doon ni ng asawa ni Goma. Richard. Richard Goma. Richard Alasan. Grabe na yan. Naganahan na kaya yung anak ko doon sa bahay, mag-ina, mag-irina. Mga kariser. Ay sus, traffic talaga mga kariser. Bagong ilog. Mga kariser. Oh, Cardinal. Kasalubong natin. Sino kaya si pa Paring Balong ata yun eh. Si Paring ba Baldo. Balong, Baldo. Paring Baldo. Jug Block. Hardcore. Raker, yung sinusundan natin si Raker. Kariser. Yan pa. Sino kaya to si Kuan? Ster. Si Tister. <sighs> Sa idol oh. Liza Cebrano. Liza Cebrano. <coughs> Pangit ang bihis na pula. Ah, tingnan mo, nakaka baduy. Pero titingnan parang orange eh. <laughs> Pero pula yan.
Yan mga kariser. Oh, tapa oh. Sarap po tapa. Ultimate Royal Melt Tapa King. Snack and Mats. fifty-nine. Yan mga kariser. Sa mga followers dyan, binabati ko po sila. Sa mga tropa pets ko dyan, kaibigan, padihon, mga taga San Roque, Bulusan, Sorsogon. Yan mga ka, kumusta po tabi ka mo? Diyos, Diyos mabalo sa Indugabos. Yan mga kariser. Yan ba daw ini man ho? Kay matrapiko na ini. Ba daw ini ho? Nagbikol na si Nonoy. Inong hain mo inong kuan ho. Matrapiko na ini. Ay sus man ini ho. Tapos pagka na doon na tayo sa da, dao magpaparking kay matraffic na. Lanosa. Ang nakaka-traffic talaga stoplight ng Lanosa at saka Tindisitas. Yan mga kariser. Lucky Star, Lucky Star. Yan mga kariser. Oh, sinira pala dito yung kano, pisto. Kaya pala oh, nawala yung pisto ng motor shop dito na vlogger. Saan kaya linagay? Ren- renovate ata. Matrapiko hanggang Eastwood na to mga kariser. Eh, sa Eastwood is isa, dalawa, tatlo. Tatlo magsunod din ang stoplight.
O, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta dyan. Lalo sa mga followers dyan, sa mga namag at sa, sa mga basher dyan. Papasalamat din ako. Lalo, lalo po kay mahal, sa mahal na Panginoon, kay Papa God. Huwag makalimot kay Papa God. Palaging manalangin. At tuloy-tuloy ang blessing na binigay sa atin ng mahal na Panginoon. O, hanggang dito na lang mga ka-racer. Ako po ay si Racer Moto Vlog. Thank you. You are watching.